Ang hinahanap ng taumbayan, accountability, hindi kortesiya.
Se- Senator, ah, tulad nga ng sinasabi ng ah, ilan po sa mga kasamahan po ninyo, ang sabi, ah, pwede daw baluktutin yung batas para ma-please, malugod po yung taumbayan. Dito po sa is- issue ng interparliamentary courtesy, po pwede ho bang ah, ma-apply po yung pagbaluktot ah, para lang eh, maimbestigahan ang ah, taong sangkot o nadawit po dyan sa inyong mga pagdinig?
Paano mo babaluktutin yun? Kortesiya yun eh. Sabi ko nga sa'yo, imbitahan mo, kortesiya yun. Ang pag-iimbita ay paggalang. Kortesiya pa rin yun. Wala kang babaluktutin doon. Kaya lang sila, ang gusto nila, baluktutin nila.
Mm.
Ang gusto nila, mas mataas ang kortesiya sa accountability. Ang hinahanap ng taumbayan, accountability, hindi kortesiya.